Ah, hello po mga ka-e-wallet at e-loading, no? So, nag-purchase ako ng DITO SIM. Yan, DITO SIM. So, meron na siyang DITO rito na SIM card. So, loloadan natin gamit yung StarPay. Okay? Ito yung DITO SIM. Ito yung panggamit natin pang e-load para maloadan natin itong DITO SIM. Okay? So, click natin StarPay. Fingerprint. Ayan. Tapos, buy load. Mobile e-load. Ayan. So, click natin yung dito. Kung makikita nyo, no, five percent off. Ayan. So, may discount tayong five percent. So, click natin yan. Then, click natin yung may dito. Ayan. Okay. So, continue. Ayan. Ayan na. So, makita nyo, no? Oh. DITO load. thirty. DITO load, valid for three hundred sixty-five days. Ang papasok, thirty pesos, pero ang discount is twenty-eight point five zero. So, ibig sabihin, five percent discount. So, click natin dito thirty. Ayan. So, meron tayong discount na one fifty. Then, continue. Then, hintayin natin yung load dito sa kabila. Ayun, sabay, oh. Sabay na sabay. Oh, di ba? Oh. Di ba? Oh, pumasok na yung load. Super legit itong si StarPay. Kaya ano pang ginagawa nyo? Aba, i-download nyo na yung application na StarPay. Ha? Tapos, mag-register na kayo. Libre lang po ang mag-register sa StarPay. Okay po? Ayan. So, ayan, no? O, nakita nyo? O. Reload notification. Reload notification successfully. O, thirty pesos. O, di ba? O, dito. O, di ba? O. O, di ba? thirty pesos. So, napakagandang negosyo. O, di ba? Napakamagandang negosyo tong StarPay na pang e-load sa lahat ng network. May less five percent discount sa Smart, Talk and Text, Sun at Dito. At less two percent discount naman kapag Globe at T M. Okay? So ayan, sa mga gustong makatipid at gustong gam-, gamitin pang negosyo, aba, eh, i-download nyo na at mag-register kayo kasi libre lang naman ang mag-register dito kay StarPay. Yun lamang. Maraming salamat.